Well, ako, to be honest, I would prefer na wag i-live stream kasi nga iba ang tao pag may public na eh, no? Mga commissioners to, tao rin sila at kung meron ng public na nanonood, baka mag-iba na yung demeanor or yung approach. Baka maging trial by publicity at that time. So, but yan ang naging decision. So, let's see kung anong takbo. I would suggest na keep it closed pa rin yung hearing. Tapos every after hearing, maglabas na lang ng transcript. So, yung public na susundan. Pero iba kasi kung may camera eh. Iba ang ugali ng tao, iba yung nagiging asta mo, iba yung nagiging yung paano mo i-project yung sarili mo. Yun ang kinakatakutan ko. Pero tingnan natin.